Kuya, tay, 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 ano sira?
Flat lang.
Flat. Gusto mo ayusin natin? Ayusin natin. Tabi mo dun.
Hindi, sa pito lang to.
Ha?
Sa pito, lumaano.
Ah, sa pito. Anong nangyari sa pito?
Eh, lumuwag lang.
Oh, tara, dali. Tingnan natin dito. Baka wala, di naman ako magpapabayad eh.
Bayad eh. Hangin lang to eh, hangin.
Hangin, sige. Sure ka hangin lang yan?
Oo, oh, hangin lang yan.
Bakit hangin lang? Walang butas yan?
Wala, wala.
Oh, sige, hanginan natin. Paanong sa pito lang, tay?
Ha?
Paanong sa pito lang? Eh, okay naman yata yung pito ah. Ah. Ay, iba yung pito. Sige.
Iba yung pito niya eh. Ah,
Sumingaw to.
kaya nga, sumingaw lang.
Hmm, iba yung pito.
May pito.
Sure ka pito lang to?
Pito lang yan.
Wala, hindi siya nabutas.
Hindi.
Ah, sige. Saan ka ba ba nauwi, tay?
Cainta pa.
Cainta.
Cainta Rizal.
Layo pa. Saan ka doon? Taga doon ako eh.
Sa may Ali seventy-two lang ang tao.
Hmm. Dito sa Floodway pala.
Oo, oh, Ah,
Sure ka pito lang to? Baka pag habang tumatakbo ka, maplat to.
pito lang. Hindi, pito lang yan.
Okay, sige. Layo pa ng uuwian mo, Cainta. Saan pa ba galing yan?
Ang Guadalupe sila. Ito, tama na.
Ha? Tama na? Sure ka?
Pwede na.
Okay na, tay?
Oo, pwede na.
Yes.
Salamat.
Sige.
Bossing.
Ingat, tay.
Ay, ahagaw ko na talaga sa mga bossing. Salamat, ha.
Cainta pa na uwi si tatay. Ayun, sana umabot.